Dapat. Sakto sa tayong mga din. At natin ang ano. Wow. Dito. dito sila, dito sila na ano, ito. na, na, na stack up ito, kasi sobrang si babaw. itong ano, simento na to. Eh, no, si to. Okay. Sa lang yung Dito malalim. Tapos dito, mababaw na. Nila, na, na sila. Ay, na sila dyan. Uh, stack up sila dyan. Eh, Ayan, ayun, dun makalamuin okay bakit ano <laughs> oh magkasuri oh. oh. na magkasuri naman dami okay. no okay oh. pa yan na huwag pa yan na hindi kayo hina. Ano lang rito, no? Ano lang sila. Atrap. Malaki, malaki. Ito nga yan, oh. Karon um, ginawa natin tangko mo. Na. Oh? malaki nito. Okay, so, Kina uh. malaki. Okay. apat. wi pa yun ha. Sabi niyo mahina. Oh. The Wi-Fi. Ba. Ay, nangatakas siya isa. Ayan na. Pabalo na doon. Pagbabaan na. Ayan. lalaki eh. Uh, Suwerte. Ayan, yung natin oh. Suwerte. Bukod tayo kasing iyon. na. Oh. Kita niya yan. Dami. Ayan. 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 akhir ora kok ya terus namanya Venus Venus ramen jukae